Hello, dito tayo sa L B C ngayon. Kukuha tayo ng ganito. Tapos mamaya ay bibili tayo ng mga sticker. At uh, hingi rin na tayo ng marami. L B C. Ah, papadala kasi kami ng marami ngayon yan. Mga H M O. Uh, kukuha tayo ng marami nito. Tayo lang natin ano, tawagan tayo. Ay, tatanong ko lang. Diba pwede naman siyang ganito? Takpan na lang yung ano, para print na lang kami ng print.
Hmm, pwede naman po.
Ah, tapos hingi lang ko ng isang daan nito.
Sandaan yan.
Ah, ah.
Basahin na lang. Take care lang.
Ayan. Hindi tayo marami nito.
Kung gusto mo picturean na. Before natin ilagay sa box.
Ayan, salamat. Ito na. Okay. Ah, kuha tayo ng marami. Tara, bili muna tayo ng mga sticker. Ayan, punta tayo dito sa may ano, supermarket. Tayo ng sticker. <clears throat> Sticker paper. May sticker paper kayo?
Wala po.
Wala.
Wala.
No. Ayan, dito tayo sa ano. Wala daw sila. Kaya pupunta tayo sa National Bookstore. Ah, mga kabitlog. Ano? Bibili pala tayo ng gamot. Kaya dumaan ako rito. Bili tayo ng gamot. La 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 la. Tayo ng gamot, gamot.
Ano, mga kabitlog, nakabili na ako ng gamot. Punta na tayo sa National Bookstore. Wala kasi silang tindang sticker doon kanina. Ah. Ayan, may nabili na ako. May nakuha na tayo. Ito. Ayan. So, babayaran na lang natin. Tapos, balik na tayo sa office. Mga kabitlog, nakapagbayad na tayo. Labas na tayo. Labas na tayo dito sa National. Ito na. Tayo. Labas na ako ng S M Clark. Lalakad naman ako papunta sa sakayan. Dito na tayo sa paradaan ng jeep mga kabitlog. Sasakay tayo ng jeep papuntang Clark. Papuntang P L X L. Uh, dito. May parking dito. So, ay, mga kabitlog, nandito na kami sa parking. Nandito na ako sa parking. Mag-aantay na lang kami ng mga pasaheros. Pupunuin pa tong jeep. Punuin pa nila yan bago umalis. Hanggang dito na lang mga kabitlog.